Tadaima. Tadaima, kararating ko lang. Galing po tayo nag-shopping. Ayun yung mga pinamili natin, mga sisilab. Ayan yung pinamili natin for today. Name. Ito, nakarating na tayo. Galing po tayo nag namili, nag-shopping sa sarili. <laughs> Dahil bagong sahod kagabi sa part-time job. So, bumili ako ng reward para sa sarili natin. Kaso lang, yung reward natin na sobrahan, mga sisilab. Super sobra ang <laughs> reward na natanggap natin. Ang binili natin sa sarili. Ayan, mga sisi, i-unboxing na natin yung reward natin. Ito yung binili ko sa sarili ko. Wow, tingnan nyo yung bag. Super nice, 'di ba? Super nice ng bag. Kasi yung bag kong dinadala araw-araw, mga sisilab. Ayan yung reward ko sa sarili ko, ah. Ayan, super ganda. Ito siya, mga sisilab. Ang ganda ng sa loob, oh. Bagong-bago siya tingnan. Ayan, bagong-bago tingnan. May lalagyan siya ng cellphone. Ayan. So, bagay na bagay siya sa, sa dadalhin ko lagi araw-araw. Kasi mahilig ako sa mga ganito na bag. Kasi yung bag ko sa bag ko na Coach, mga sisilab, binigay ko na sa ate ko dahil malapit na siyang ano, malapit na siyang maputol dito, oh. Kasi nilagay ko siya sa sasakyan, nainitan. So, nagkaroon siya ng ano, yung parang nagpakpak na siya. So, ganyan talaga mga sisilab, yung mga bag na mga leather. Kasi, ganun talaga. Kaya, hindi siya pwedeng painitan, mga sisilab. Ayan, nakabili tayo. Worth two thousand two hundred. Tapos, may ano siya, mga sisilab. May ganito. Kasi, pag halimbawa ito, ito gagamitin mo. Ganyan. So, parang masakit yata dito sa ano natin. So, para hindi siya masakit, ang gagawin natin, ano, may ganito siya. Ano siya ha, para siyang, para siyang cloth. Tapos, igaganon mo, hindi, hindi ka na nasasaktan. Hindi siya masakit sa balikat. Ayan yung nabili ko na reward sa sarili ko. <laughs> Charot. Tapos, next.
Ito yung nabili ko para kay Rina Rosemar. Ayan, super nice, diba? Rina Rosemar, nice kaayo imong bag, day. Super nice. Siyempre, ito mga sisi love, sa ano to ha, ukay-ukay ko nabili to. Pati to, sa ukay-ukay. So, ganito yung ganap niya. Ayan. Leather din siya mga sisi. So, kung mainitan to mga sisi love, baka magtuplakan. Pero ano siya, iba yung ano niya, oh. Gandang-ganda ako mga sisi love sa bag na to. Buti na lang, nakita ko siya. So, pwede mo siyang gagamitin. Iganon siya. So, napaka-social. Social talaga yung ano, mga sisi. Super social. Ayan. Social yung ano. Diba ganon? Social. So, ano, may zipper siya sa loob. Tapos, may lalagyan dito ng pera. Tapos, hindi siya basta-basta ma-open ha. Kasi ano siya, oh, may zipper. Ayan, nakyutan lang talaga ako sa ano niya. Sa bag niya, mga sisi love. Super cute. Kaya nakadepende nga talaga pag pupunta ako dun sa ukay-ukay is maganda yung mga bag na walang masyadong namimili, walang masyadong bumibili. Kaya ganito yung ganda ng bag, no? Tingnan nyo mga sisi, super ganda. Kaya ganito yung nabili natin. Ayan. Kay Rina Rosemar po, mga sisi love. Super nice. Ayan. Bagay na bagay sa kanya. And then next. Next natin, bubuksan. Wait lang. Ito, mga sisi love. May nabili akong pants. Ayan, ang cute niya, mga sisi love. Ganyan, oh. Kasi gagamitin ko pag nag-part-time job ako, mga sisi. Isusuot ko na lang siya. Medyo ano siya, medyo mainit. Kasi ano na ngayon. Mag, ano na siya eh. Mag-fuyo na, mag, mag-winter na. So, bagay siya, mga sisi love. Ito lang yung gagamitin ko. Ayan, red pa, red pants. Ayan, next. Ito yung pinaka the best kong nabili.
Kaya sabi ko sa inyo, napapa, napadami ako sa, sa reward ng sarili ko. Napadami. Ayan, bumili tayo ng, ng damit. Kasi sabi ko, ala, bukas gusto kong mag, ano, adventure, mag-isa. Ayan, nabili ko mga sisilab. Nag-sale siya doon sa boutique. Ayan, nakaganon. Nag-sale kasi siya sa boutique. Nag-sale. So, ito yung gagamitin natin ba. Tapos, short po yan sa loob. Kaya mahilig ako sa mga ganito, yung parang, parang palda, pero short yung sa loob. Ito, yung panty niya short. Ayan. Yan yung mga mahilig ko. Kaya akala ni, ano, ni Princess, yung mga damit ko. Sabi niya, Mami, bakit ganyan yung damit mo? My goodness. Ang dami pa namang ano daw. Ang dami daw mga manyakis daw sa jeep. Sabi ko, naka-short ako. Tapos, ayan, mga sisilab. Nakabili ako ng white, ano, para i-ano ko dito, partner ko dito, ganyan. Mura lang din siya, mga sisilab. Magkano ba to? Parang nine hundred yata. nine hundred o five hundred. Maganda siya, mga sisi, di ba? Ayan. I-ano mo lang, partner mo lang dito. Bagay siya, o kasi may, may puti na checker din yung ano. So, bagay na bagay sa kanya. And then, may binili din ako sa loob kasi, syempre, kailangan may black din siya. Black siya, tapos black yung sa loob. So, bagay na bagay. Tapos, hindi mo na kailangan mag-bra kasi ano na siya, may dalang bra na siya, mga sisilib. Kaya, ganon lang. Tapos, i-ano sa ilalim. Tapos, next. Kaya nga sabi ko sa inyo, nasobrahan ako sa pagbili ng aking reward sa sarili dahil ang dami kong nabili kasi ang daming sale. Ayan, ito. Ayan. Super ganda, di ba? Super cute. Ayan, binili ko siya. And then, may ano siya, may partner siya, mga sisilab. Nahulog. May partner siya. Ayan. Palda siya, mga sisi, pero sa loob is short. Naka-short po yan. So, ang cute lang, di ba? Nakaganon. Kaya mahilig ako sa mga ganito, mga sisi. Super nice.
Yung ano natin. And then, ito yung sapatos na nabili ko kay Rina Rosemar. Pinatanggal ko na yung lalagyan kasi hindi natin kailangan yung box. So, pinatanggal ko yung box. Sabi ko, sabi ng tindera, iuwi mo ba yung box? Sabi ko, hindi. Ayaw kong iuwi. So, ganito lang yung lalagyan kasi hindi naman pwedeng ilalagay natin sa box yung ano, di ba? So, ito yung nabili ko sa kanya. Pakita ko sa inyo. Nakyutan talaga ako mga sisilab. Super cute. Ayan. Ang gaan-gaan niya. Super gaan. Ayan, Adidas. Adidas, super gaan. Ayan yung nabili ko sa kanya. Ayan, six U S six. Malaki kasi ang ano sa Pilipinas, mga sisilab. Kaya hindi ka, oh, sa Japan, yung ano nila size. So, ito yung nabili natin kasi gusto niya ng sapatos. Tapos, pwede siyang pang Zumba at saka pang walking shoes. Pang sports yung binili natin. Yan, Adidas. Ayan. Ang cute lang ng kulay. Nagustuhan ko yung kulay niya. Super cute. And then, syempre, of course, meron ako sa sarili ko. Reward ko sa sarili ko kasi may nagandahan din akong <laughs> sapatos. Ito po siya, mga sisilab. Super ganda ng sapatos ko. Yes. Pero hindi siya ano ah, hindi siya, hindi siya Adidas. Puma. Puma po yung binili natin. Di ba? Ayan. Super cute niya. Super cute. Ito talaga yung gustong-gusto ko eh. Ayan. Super cute. Kasi di ba mahilig ako sa pink. May bago nga akong pink doon. Kaya ayan yung binili ko sa sarili natin. Yes, of course. Hindi kailangan, hindi pwedeng kalimutan natin yung sarili natin. Pampa-good vibes to mga sisilab. Para ganado ka maggawa ng video. Para ganado kang magtrabaho. Para wala kang stress sa buhay. Kasi pag bumili ka ng para sa sarili mo, reward mo sa sarili mo, parang ganado kang magtrabaho. Parang isip mo, ay, kailangan kong magtrabaho. Kasi gusto kong may, may gusto kong bibilhin. Ganon, mga sisi. Pero wag naman yung always, always ha, wag yung ganon. Paminsan-minsan, o yan. Yan yung magandang sapatos ko. Wow, super nice. Ayan, mga sisilab. Super nice. Yan lang yung ano natin.
Yung reward natin sa sarili. Sumubra naman yung <laughs> reward natin. Kaya next month, hindi tayo pwedeng bili ng bili kasi ayan oh, marami nating nabili sa sarili natin. Kaya mag-ipon tayo bago ang iPhone. Charot. Yan yung kinakanta dun sa ano ko, sa reels ko na pagbago ang salary, para kang ano nga, yung parang ganon, yung reward sa sarili. Ayan lang yung unboxing natin. Thank you for watching. Love you all. God bless. Bye. Yes.